Bakit? Para siyang semento. Tingnan nyo naman. Ito yung naandyan sa ilalim. Ayan oh. Tingnan nyo, para siyang apog. Kasi ako nung nakaraan. So sa tingin ko, kayang i-divert nga. Puro academics, wow, mga Kafarmer. So eto, ayun po yung panchop natin ah. Meron pa tayong malaki. Ayan, pero ito po yung uy, ayan na, isang magandang buhay mga Kafarmer. Ang init. Grabe, 4:30 na ng hapon. Ayan, nakabalik na po kami. Ah, napakaganda. Nag-enjoy po ako sa... Sayang yung vlog namin sa San Marcelino dahil ang mali ko, hindi ko na check dahil hindi na po nagbi-blink yung ilaw nitong maliit. Kahit na nag-off kasi siya after ilang 1 minute siguro or 30 seconds, namamatay na po yung screen. Akala ko naka-on. Ang haba ng inanong ganda sana. So, ayun. Ganun talaga ang buhay. <laughs> Pero nag-improve po ang San Marcelino kahit hindi araw ng palengke. Ang dami na pong isda, mga Kafarmer. So, San Narciso, ganun din. So, ayan si Kongkong. Walis-walis pag may time. Ah, ito po ang isa sa mga ano natin. Sabi ko kay Papa Yam, anuhin na, hintayin na lang munang matapos yung kina Junjun kasi nandun sa bahay nga ni Naan. Eh, nag-aano sila, bubuhos na daw ng biga kasi hanggang biga na lang muna. So ayun, hanggang biga na lang daw po muna. Sabi ko tamang-tama kung ma full force para at least maanuhan na po ito, malagyan na ng retaining wall. At shoutout pala kay Kafarmer Alex Magat. Andyan pa rin pala, tuloy-tuloy pa rin ang panunood. So ayan, maraming salamat sa suporta, Kafarmer. At hope to see you soon. Malay natin, magkita tayo. Kailan ba uwi mo? So ayun, alam ko mismo na rin ang Pinas. <laughs> Ayan, <laughs> nakalatag na pala yung mga bakal. Kahapon na ilatag na nila. Ang problema nito yung tubig. Paano natin i-divert? Kasi hindi tayo makakapagbuhos na may tubig. Kong, ba't nasa initan ka? Grabe, mag-aalas 5 ng init pa, no? Ha? Nakaano na pala yung bakal, oh. Ayun, ang haba, oh, nakalatag na. Kaya lang, yung tubig nito.
Grabe. Ayan, may tubig. Ayun po. So yung footing, hindi talaga kakayanin kung ipapantay na ganun. Laki ng lupang kakainin dito. Tapos kung itutulak naman, lalaki naman ang ano. Hindi ko kasi, nung hinukay kasi to, dapat hindi ko na ano na idikit na. So ganun pa man, wala na tayong magagawa na andyan na. Ayun oh, naka ano na din pala. Ayun yung sabi ko, oh, yung tubig. Tingnan nyo. Kung mahuhukay pababa ng pababa doon, sa tingin ko kayang ipalusot din sa baba eh. Ayan mga farmer ang ating ano. Tapos ayan na pala oh. Ba, nag ano na rin pala sila. Ayan. Kanina ba? <laughs> Kasi ngayon, yun nga ang sabi ko, Papayam, alanganin tayo sa trabaho ng ano, isipin nyo, Sabado, wala sila. Tapos sa may day off na isa, araw, Martes. So Monday, sabihin mo nang may trabaho. Miyerkules, Huwebes, tatlong araw lang sa isang linggo ang trabaho nila sa construction. Tapos Biyernes, minsan po half day yan, nagpe-prepare. Kagaya si Rizal, nasa kusina na, tsaka si Jomar. Kung ay naglinis na rin po ng mga ano dyan. So ayun. Yun po ang ano. Mamaya sisilipin pala natin yung mga baboy, mga farmer. Napakagaganda ng baboy ngayon. Swerte ng mga order talagang ano. Galing po kay Kafarmer Anthony yung mga baboy natin ngayon. So ayun. Tapos ito na. Mayroon din pong bagong dating, pero yun, alam ko nung hinatid yun ay bagong gawa pa. Pero ngayon matigas na siguro yan. Matigas na yan. Kasi grabe na ang init to. Tapos ayan oh, ito po yung lupa. Tingnan nyo oh. Akala mo ano, hindi ko po alam kung bakit para siyang semento. Tingnan nyo naman. Ito yung naandyan sa ilalim. Ayan oh. Tingnan nyo, para siyang apog. Para siyang apog. Babain natin dito. Ayan. Sakit ng hita ko. Nag-jumping kasi ako nung nakaraan. So sa tingin ko, kayang i-divert nga. Malalim na rin po yung tubig, ano.
So, imagine niyo ito, oh. Laki pa ng lupang, paano kaya? Igaganon daw ni Napapayam eh. Medyo pa slant. Hindi ko lang po alam kung paano nila gagawin kasi siyempre pag hollow blocks baka siguro may mga bakal, mas maraming bakal po ang gagamitin. Alam niyo naman wala tayong masyadong, ako puro lang idea, pero pagdating sa construction kung paano nila i-execute, eh sila pa din po ang ano kasi siyempre alam niyo naman puro idea lang po ang aking ano iniisip din. Ayan. <laughs> Si Papa Yam naman ang nahihirapan. <laughs> Sina Junjun, ayan. So ito yung tulay. Dito magkakaroon ng tulay. Medyo okay naman pala mga Kafarmer. Pwede nating paano ba? Maganda eh, straight na lang ano. <laughs> Pwede mong paikutin. <laughs> Hindi eh, pwedeng dito manggagaling ano, 'di ba? Pero pwede din naman dito sa gitna. Pag ganun, hanging. Sana po matupad ano. Nandito na rin naman tayo. Subukan natin ano, pilitin. Para din naman po sa mga bata, sa future ng mga bata, kasi talagang syempre nag-e-evolve, di ba? Buhay, ang negosyo. It's a journey. Hindi tayo pwedeng huminto at sabihin na okay na, dito na lang ako. Kagaya ng lechon business. Pinipilit po namin kung paano pa ang maano ba, kasi ang competition na andyan, 'di ba? Yung trend, yung mga tao, iba paiba-iba ang gusto, 'di ba? So ano natin, haluan natin ng konting ano, 'di ba? So kung may lechon business plus kung ito man po ay ano, 'di ba? Kaya lang nga sabi ko kailangan maging iba tayo, bebe, kasi flooded yung ano eh, ng mga ganito sa ano ngayon, dahil nga yung mga tao eh pag mag outing, ang karamihan po ang mas gusto yung magre-rent na lang ng private resort, wala na silang kasamang ibang tao. Kaya yung mga sabihin mo na yung pang-public, yung may entrance na, di ba, open to public, medyo humina na o yung iba bumagsak, yung iba nagsara kasi mas nagustuhan na po ng mga tao ngayon yung nagre-rent na, lalo na yung kunyari isang pamilya, isang angkan, reunion, so nagre-rent na lang po sila ng isang place, mag-overnight doon, sila-sila lang. So ito naman ang i-offer natin ay May twist ng kaunti na pwede kang mag-fishing, may maluwag naman po. So pwede tayo magpakawala dyan ng ano. Hindi ko alam kung basta pwedeng mag-fishing. So pag-iisipan pa namin ni Bebe kung paano ba ang magiging arrangement. Pwedeng maging free na or pwede naman po na titimbangin, babayaran na lang, i-charge na lang. So tingnan natin ang magiging ano. Ako naman iniisip ko kung let's say mamimingwit sila for consumption, let's say pang lunch nila, pang dagdag, pwede naman nating i-free. Wag lang maabuso na isang cooler ang iuuwi, di ba? <laughs> Kawawa naman po yung mga susunod. So ayan. Tapos ayan, may mga gulay tayong itatanim. Prutas, gulay. Nag-iisip pa ako ng mga prutas kasi may mga nabibili naman po ng mga drum size na instant na pwede nang, alam niyo na, pwede nang kagaya nung sabi ko nga, yung tinitingnan ko yung init dito eh. Rambutan. Mayroon pong tag 2,500 na rambutan. Ang taas na talaga, as in ang laki na po ng ano, ng puno. Kawawa yung lychee. Kong! Padilig nga nung lychee. Pero wag doon sa may puno. Alam mo yung paligid niya? Yung paligid paikot ng puno na yan. Panga kahit limang timba, kung may limang timba ka makukuha para umilalim yung lupa. Na awa ko dito. Dry na dry na palang tingnan, baka mamatay. Wag doon sa ano, wag doon sa may puno niya, sa paligid lang. Kasi yung ugat niya na andyan sa ano eh. Dahan-dahan lang ang tapon. Parang ano no? Dito tuyong-tuyo na pala yung dahon. Eto kasi ano, ano ba to? Suha. Iniiwan ko yan sa gabi pag nagja-jogging ako. Yung hose. Abot niya. Grabe ang init ngayon. Baka matigok po ito mga Kafarmer. Eh, ayoko naman po dahil kahit papano may shade yan eh. Di ba? May shade yan. Malay nyo magbunga. Ay, di ba? Napakaganda. So ayun, maiba tayo. Suha. O, pwede pa tayo magdagdag ng anumang puno. May giant duhat na tayo. Yan naman po, ilang years na lang yan. God willing, pag hindi po yan namatay, umano na, magkakabunga po yan. Saging, meron na tayong mga saging na nakatanim dyan. Ano pa ba dito? Maglalagay tayo ng akasya. Papahanap na tayo. Sabi ko kay Kongkong, kuha niya pa ako ng saging. Ididikit naman namin. May, hindi naman dikit na dikit sa pader niya. Medyo ano lang pa ba? Magkaano dyan, di ba? Saging. So, sana pagbigyan tayo, makapagtrabaho tayo. At tingin ko kung makakapag full force, Kasi syempre ako po'y naghahangad na rin ng ulan eh. Talagang grabe. Sobra na po talaga yung ano, kahit yung mabolo. Nung nawala po kasi itong nawala ng tubig, syempre lumalim yung tubig ba. Pati yung mabolo nahihirapan na pong kumuha ng tubig. Ito nahirapan na din. Ito nga namatay oh. Yung alateris natin, namatay po yan dahil wala nang nakuha. Hindi ko napansin na dali. Pero itong lychee medyo malalim-lalim pa siguro yung ano niya. Kasi talagang ano, talaga pong alam niyo na, medyo umano na yung tubig. Lumalim na. Pero kung may tubig po yan, kasi naalala nyo, nung summer, nagpapapasok pa po ako ng tubig talaga as much as possible, pinapaabot ko din. Kasi syempre yung isda, yung ano, di ba, namamatay. So, ayun, yung tubig niya, nakakaano pa din. Kahit siguro nga itong mga nyug eh. Pero ang nyug kasi, ang ugat niyan, naka-spread eh. Hindi siya, ano, isa din yan sa kailangan din. Pag-aralan pa yung ano dito, drip irrigation siguro maganda. Yan. Silipin na natin yung ano. Ang dami pa natin gagamitin dito. Materyales. Natuyo na ba yung hollow blocks, Kong? Nagtuyo na yung hollow blocks niya. Basang-basa yan nung hinatid dito eh. Ha? Oh, matigas na, no? Galing yan kina Mamo. Sa lupa ni Mamo, may pagawaan po ng hollow blocks doon. Doon kami kumukuha kasi matibay. So, meron na tayong baboy dyan na daming basura. Ang tauhan natin. Sanay na talaga. Na mo, ang kailangan pong isa sa mga na obserbahan ko, no, na kailangan pong para sa pag-asenso ng bansang Pilipinas <laughs> is yung mabago po yung ano ng mga tao. Lalong-lalo na yung common people. Yung hindi masanay sa basura. Yung old habits ba? Kasi minsan naobserbahan ko, nasa Masinloc po ako, yung mismong mga bangkero, may plastic sa bangka niya, tinapon niya sa dagat. Nanigarilyo siya nung ano, tinapon niya din sa dagat. <laughs> Sabi ko parang old habits na hindi nila alam na hindi mo rin naman sila masisisi kasi nagkulang na po sa paalala. Sana may politiko na Alam mo yon, magbuhayin uli yung mga dati kasi nung bata ako, merong ano, mga farmer, merong ako napapanood na yung Nestle Philippines, yung ang ginagawa ng matanda nagiging tama sa mata ng bata. So yung mga ganon, medyo nawala na yun. So ayan, puro academics, wow, mga ka-farmer. So eto, ayan po yung panchap natin ah. Meron pa tayong malaki, ayan. Pero ito po yung mga baboy natin na pampa-order, di ba? Solid. Ayan. Napakaganda. So mga 25 up yan. May 20 dito na na-request akong kay Anthony, kay Ka-Farmer Anthony. Maraming salamat sa iyo, Ka-Farmer. Isa kang hulog ng langit. Marami pong salamat sa iyong partnership na ibinigay sa akin, syempre. So, good luck sa ating dalawa. <laughs> Ayan. Uy! Sarap kakwentuhan ni Ka-Farmer Anthony. Ang dami niyang alam na pasyalan. Gala din yan eh. Gala din po. Ito, oh, tingnan nyo. Maliit nga lang kasi. Akasya yan. Kaya lang, ayan, naputol na din, oh. Ano ba to? Oh, pinutol na. Ano na. So, ayun. Balikan natin tong ating mangga. May nabili kaming mangga sa saan bang San Marcelino. Sa San Marcelino po, ang daming Aetas na nagbebenta ng mga kanilang produkto doon. Wala pa tayo. Yung ano, wala din na buhay. Oh, yung isang bulaklak na nawala. So, hindi tayo umaasa na baka hindi rin naman po tayo suswertehin dito sa mga bulaklak ng ating manggang ito. Pero at least next year tayo po ay aasa na mag ano na to, magtutuloy-tuloy na. Sana naman ay wag madali ng bagyo, kasi ito last time, ano bang bagyo yon? Yung malakas din po na bagyo dito. Dapat na ano to, medyo tumagilid po ito. Kasi lumalambot din po yung ano, gumanon to eh, medyo humiga na to, ayan oh. Pansin nyo, medyo gumanon yan eh. Yan ang ano, pamana ni Lola sa amin eh. Yung una niyang binigay, sino bang nagbigay sa amin? Hindi si Lola eh. Hindi. <laughs> Billy ata. Sabi niya galing kay Lola. Palpak! Napakaasim. So, ayan. Buti na lang. Si Lola na mismo nagbigay. Yan, sigurado ko, sabi niya ako ang nagtanim yan. From buto yan, mga farmer. From buto. So, ayan, ready na pala tayo. Tita Leonie, Paras. Alam ko naka-schedule bukas. And the gang. Pinareserve niya na si Roselle. So, ayan. Okay na pala tayo.
Ayan. Yung ice cream, hindi po gumagana dahil kailangan po ng AVR na medyo may kamahalan, mga ka-farmer. Nasa mga 10,000 plus. <laughs> 5 kilowatt. Ay, 5,000 watts yata na ano, na AVR ang kailangan niya. Eh sabi nung binilhan namin, huwag niyo na munang gamitin hangga't walang AVR kasi baka masira. Etong mangga. May nahulog na yan, mga ka-farmer. Ano na to? Magulang na eh. Sabi ko nga kay Bebe, pitasin na. Pero may mangga kami nabili galing sa ano, Zambales. So itong ating parking space, ako po ay natutuwa dahil napaka laking tulong na po niyan. Gawa na ilang sasakyan na rin po ang <laughs> nagkasya. Nung <laughs> nagkagipitan dito, biglang dumami po yung ating mga customers. Ayan, checkin natin mga toilet, mukhang okay na rin naman. Sabi ko pag nagpatrabaho, off limits ito. Ayan, ibibilin ko kay Papa Yam. Huwag gagamitin ng mga workers. Hindi po sa pinagdadamot dahil meron naman tayong CR doon, pang crew. Ito pang pasahero ito, kumbaga sa barko eh. Bawal po talaga ang crew. Mahuhuli ka. Talagang huhulihin ka, warning ang abutin mo. Ayan. Pag nakalimang warning ka, uwi ka na. <laughs> Nagbiyak yung isang pinto dun ah. Okay, ayusin pa nila. So, ipagbabawal natin dito kasi ayoko din naman pong masamwak. 'Di ba? Malaspag. Ando pala yung pusit mo ko ha, paalala mo. Na, binili kitang pusit. Pangako sa'yo. 'Di ba? Oh. Ayan. Ito kasi, abot yung hose. Pag nagja-jogging ako sa gabi, binubuksan ko, tuloy-tuloy lang. Kasi ang pagdilig ng malalaking puno ko, hindi lang isang timba, talagang kailangan talagang kumbaga eh, di ba? Ito isang timba kaya eh. Ito, kailangan yung paligid niya. Eh, kasi dinidilig nila mali eh. Ang pagdilig po talaga ng malalaking puno, hindi diyan sa ano niya. Dito na, kahit dito. Oh, diyan sa paligid, palibot niya. Naandyan na po yung ugat niyan. So, ito kahit dito ka lang maglagay ng hose, tuloy-tuloy, abot na yan. So, medyo grabe po talaga ngayon. Oh, kawawa naman to. Grabe, no?
Lagyan pa natin. Ayan ah, limang puno na timba ang binuhos ko. Tatlo dito, dalawa doon. Malaking tulong na yan. Tapos bukas kung ano, at least maka ano. Kasi nung umulan, tapos nadilig-dilig po, lumabas yung ano niya, kaya lang mamamatay na naman. Ayun oh, nadali nga yung alateris. <laughs> Pati itong ano, yung tawag dito, itong bayabas. Pag yan po ay ano, matitigok din yan. Sana naman eh isang ulan lang kasing ano talaga eh. Pero sa ibang lugar po umuulan na, hindi lang natatapat. Pero ano na po, thunderstorm season na ngayon. Isang mga buhos na malakas. Tapos wala na. Yan yung may mga alagang tilapia na pa-harvest ngayon. Ako po, uso ang fish kill. Mahirap. Kailangan ma-harvest na. Dahil ito po ang season na ganito kainit. Tapos bigla pong uulan lang ng 30 minutes. Nakaw, patay ang isda mo. Alam po ng mga nagfi-fish pond dyan, oxygen depletion na tinatawag. Bigla pong bumabaligtad yung, para bang yung init ng lupa napupunta lahat sa tubig. Gabo, napakainit po ng ilalim pagka kayo'y lumusong. Talagang yung tilapia nababaliw, parang gustong tumakas na kung di maintindihan. Ayan, yan po ang update sa ating ginagawa. Kaya lang, ayun, may priority tayo. <laughs> May mas priority pala tayo mga farmers. Ayan. Bakal, wala na. <laughs> Ubos na ang bakal. Ayan ang bakal. Konti na lang na naman. Mahal pa naman ang bakal ngayon. 10 mm ata nakita ko 138. Pero mas mura-mura naman. Kumpara nung kami po ay nagpapagawa ng bahay, maabot sa 160, 170 yung 10 mm. Wala nang bunga ito, pero ito naman po, oh, tingnan nyo. May bunga din, mangga, kalabaw. Ayan. Oh, diba? So ayan mga ka-farmer, next week pa siguro tayo makakapag full blast ng trabaho, o baka after next week pa. So hingi tayo ng konting palugit pa bago umulan. Ano, may makukuha pa kahit isang bagsak, no? Marami-raming tao para makapaglagay na tayo ng isda. Pero hindi pa rin naman po maganda maglagay ng isda ngayon dahil napakainit pa, no? Mas maganda talaga yung medyo maulan-ulan na din. Mas favorable. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.